Sa ibang paksa po, itong pinag-uusapan din na NCAP, kasi 'di ba marami hong may mga ilang transport group na tumututol ho dito. Actually, kinwestiyon ho nila kung bakit tuloy pa rin ang NCAP kahit ho sinuspindi muna ng isang buwan yung rehabilitasyon ng EDSA. Pero sa hanay ho ng mga commuters, ano ho ang inyong masasabi dito ho sa pagpapatupad ng NCAP?
Band-aid solution po yan, no? Hindi naman yan yung hinihingi talaga namin. Pinapakita yan ng Administrasyong Marcos na as if nakakabuti talaga siya sa mga pedestrians, sa mga cyclists. Baka nga nakakabuti siya pansamantala, pero merong naaapakan napakaraming karapatan. At para sa aming mga commuter, hindi naman pwedeng yung kapakanan namin ang kapalit nun ay naapakan yung karapatan ng iba. No, ang ibig sabihin ng naapakan ng karapatan, demokratikong karapatan din talaga. Isipin ninyo, ang sistema ng NCAP ay multa muna bago madinig <laughs> kung dapat pa talagang tiketan, no, yung kung sino mang tinitiketan. Eh, yung mga commuter naman minsan ay motorista din. Halimbawa, napakaraming manggagawa na dahil sa walang transport, public transport options, bumili ng motor kasi napakamura ng motor ngayon, no? So isipin na lang ninyo yung isang manggagawang 645 pesos ang sinasahod kada araw, magkamali lang siya sa traffic sign, no, isang beses, magkano multa nun? 1,000 pesos. So ibig sabihin yung sinahod niya 645 pesos, mapupunta lang lahat yun dun sa multa, kulang pa. So hindi makatarungan, no? So para sa amin, kailangan talagang ihinto muna yung NCAP, no? At kung with regard sa safety, sa pagsunod dito sa mga traffic rules, eh kailangan talaga una magpondo talaga ng mas maraming enforcers na hindi na mai-incentivize mangotong, no? Magkaroon talaga ng training para sa kanila, no? Buwagin yung mga sindikato sa loob ng LTO, LTFRB, MMDA at iba pa, no? At talagang buhusan ng pondo yung infrastructure para magkaroon talaga tayo ng maayos na infrastructure na magiging friendly sa pedestrians, friendly sa commuters, at makatarungan para dun sa mga public transport at iba pang motorista. So yung pagkakaroon talaga ng maayos na signages, pagkakaroon ng protected na bike lanes na connected, at pagkakaroon ng mga maayos na mga PUV stops. Wala niyan eh, no?
Mhm.
So yun yung mga sa tingin namin dapat pinofokusan ng gobyerno sa halip na itong very punitive, mapagparusa, no? Parang wala naman tong pinagkaiba sa Duterte style, parang kamay na bakal na style na tingin natin ay hindi naman yun yung pamamaraan para talaga masolusyonan yung issues natin sa trapiko.